Lon, taas to eh. Taas.
Ay, tayo, no?
Oo.
Oo. Baba tayo.
Saan kaya daan nung ano? Hindi, tigtignan ko lang yung taas. Gano'ng kaganda taas.
Yung tayo ulan to.
Ito na yung taas ng ano eh.
Ayan, eh.
Twin Falls. Kaya lang, nasa taas kami eh.
Ayun natin ito, ayun. Sabi sir.
Sa kabila kaya may daan?
Ano? Wala siguro, doon natin ito siguro. Pwede saan natin.
Walang daan, no? Saan kaya ron?
Oo, yung ano siguro doon.
Sayang, nasa taas kami, oh. Saan kaya daan nun?
Landslide yung ano ron, lupa. Hindi tayo makakababa sa...
Yung nag-landslide yata kanina ng lupa, no?
Oo, kasi parang ano eh, parang may tali siya eh. Sabi niya. Bukas ha.
Eh. Ayun, Lon, ang baba. Kaya lang, Twin Falls yan, nandun sa kabila yung isa, oh. Dito lang yung isang ano, falls. Kaya lang, taas talaga tayo, Lon. Ito. Ito yung isang bagsak ng tubig. Pwede ka rin maligo rito, kaya lang hindi maganda tubig ngayon.